Alam mo ba na napakamisteryoso talaga ng mundo? Oo, dahil lingid sa kaalaman ng karamihan ay meron pong mga bahay ang itinayo mismo ng tao sa gilid ng bangin at sa mga gilid ng bundok. Medyo mind-blowing ang video natin ngayon. Dahil dito, titignan natin kung saan ito matatagpuan at sino-sinong mga tao ang gumawa nito. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Setenil de las Bodegas. Sa timog ng Spain may isang bayan na literal na nakatago sa ilalim ng isang dambuhalang bato. Ito ang Setenil de las Bodegas, isang kakaibang bayan sa probinsya ng Cadiz na parang lumitaw mismo mula sa ilalim ng bato. Dito, ang mga bahay ay hindi lang basta itinayo sa gilid ng bundok. Bahagi talaga ng bato ang mismong siling at pader ng bahay. Matagal nang may naninirahan dito ayon sa mga archaeologists mula pa sa panahon ng mga Romano. Pero noong panahon ng Middle Ages, doon pa lang nabuo ang itsura ng bayan na nakikita natin ngayon. Dahil sa likas nitong estruktura, nakakatipid sila sa materyales, natural na bubong at pader ang bato. Bukod pa doon, nagsisilbi rin itong insulation laban sa matinding init o lamig. Kaya kahit mainit sa labas, malamig sa loob ng mga bahay. Kakaiba rin ang pinagmulan ng pangalan nito. Ang salitang Sentinel daw ay mula sa Latin na septem nihil, ibig sabihin seven times nothing. Pinaniniwalaang ang pangalan ng bayan ay tumutukoy sa pitong beses na sinubukan ng mga hukbong Kristiyano na sakupin ito mula sa mga Moors bago sila tuluyang nagtagumpay noong fourteen eighty-four. Pagkatapos noon, idinagdag ang de las Bodegas o of the Wineries dahil sumikat ang lugar sa dami ng vineyard at sa paggawa ng alak. Isa sa mga pinakakilalang view dito ay ang dalawang kalye na tinatawag na Caves of the Sun at Caves of the Shade. Magkatapat lang ang mga ito sa magkabilang panig ng bangin. Sa isang side, laging nasisikatan ng araw ang mga bahay, habang sa kabila naman palaging nasa lilim dahil natatakpan ng malaking bato sa ibabaw. Sa kasalukuyan may humigit kumulang three thousand residente sa Setenil. Buhay na buhay pa rin ang agrikultura rito. May olive groves, almond trees at mga produktong karne tulad ng chorizo. Ngunit higit sa lahat, turismo ang bumubuhay sa bayan. Daan-daang turista ang pumupunta para makita ang kakaibang view ng mga bahay na literal na nakasiksik sa ilalim ng bato. Kasama rin ito sa tinatawag na Pueblos Blancos o White Villages Route sa Andalusia. Isang serye ng mga bayan na kilala sa kanilang mapuputing bahay at dramatic location. At dito talagang makikita kung paano hinubog ng kalikasan mismo ang paraan ng pamumuhay ng mga tao. Isang bayan na hindi lang itinayo sa tabi ng cliff, bahagi na ng cliff ang mismong bayan.
Monsanto. Sa Portugal naman may isang nayon na parang direktang tumubo mula sa mismong bundok, ang Monsanto. Tinagurian itong the most Portuguese village in Portugal dahil sa kakaibang paraan ng pagkakatayo ng mga bahay na yakap-yakap ng mga higanting granite boulders. Hindi man ito literal na nakabitin sa gilid ng cliff gaya ng iba, ang buong nayon ay nakapwesto sa matarik na slope. Dito, ang mga bato mismo ang nagsisilbing pader, bubong at minsan pati sahig ng mga bahay. Imbes na alisin ang mga malaking bato, isinama na lang ito sa disenyo ng bahay. Noong Middle Ages, napakahalaga ng lokasyon ng Monsanto. Noong twelfth century, ipinagkaloob ni King Afonso the First ng Portugal ang lugar sa Knights Templar na nagtayo naman ng isang fortress sa tuktok ng bundok. Hanggang ngayon, makikita pa ang mga guho ng kastilyo roon. Ang masisikip at paikot-ikot na daanan sa Monsanto ay sumusunod sa hugis ng mga bato at sa liko ng bundok. Kaya kapag tiningnan mo mula sa malayo, para bang ang buong nayon ay tumubo mismo mula sa bundok. Sa paglipas ng mga siglo, nakasabay ang arkitektura ng nayon sa kapaligiran nito. Ang mga bato ay nagsilbing proteksyon laban sa masamang panahon, habang ang mataas na lokasyon ay nagsilbing panangga laban sa mga mananakop. Noong nineteen thirty-eight, nanalo ang Monsanto sa isang pambansang patimpalak at binigyan ng titulo bilang The Most Portuguese Village. Mula noon, naging simbolo ito ng tradisyonal na Portugal at isang paboritong destinasyon ng mga turista. Ngayon, isa itong lugar na parang nakatigil sa oras. Makikita pa rin ang mga lumang bahay na sinusuportahan ng mga bato at ang makasaysayang kalsadang umaakyat patungo sa kastilyo. Mula roon, tanaw mo ang malawak na kabundukan na minsang nagsilbing tagapagtanggol ng nayon. Sa Monsanto, malinaw na ang kalikasan at tao ay nagkaisa sa paglikha ng tahanan, hindi bilang magkalaban kundi bilang magkaalyado. Isang buhay na paalala na kung minsan ang pinakamatatag na bahay ay hindi iyong laban sa kalikasan, kundi iyong itinayo kasabay nito. Bonifacio. Sa pinakatimog na dulo ng French island ng Corsica, matatagpuan ang isang bayan na tila nakabitin sa ibabaw ng dagat. Ito ang Bonifacio. Ito ay isang sinaunang bayan na nakatayo sa tuktok ng white limestone cliffs na umaabot ng halos seventy meters na taas mula sa Mediterranean Sea. Itinatag ito noong eight twenty-eight C E ni Boniface the Second of Tuscany at pinili ang lokasyon dahil sa natural nitong proteksyon laban sa mga mananakop. Habang lumilipas ang mga siglo, unti-unting naging isang matatag na fortified town ang Bonifacio, na ang mga pader at rampart ay tila direktang nakasiksik sa gilid ng cliff. Ang tinatawag na Old Town o Upper Town ang pinakakapansin-pansin dito dahil ang mga bahay ay literal na nakabitin sa gilid ng cliff.
na parang isang maling hakbang lang, diretso ka na sa dagat. Ang mga gusali rito ay may mga pundasyong halos nakausli na sa gilid ng bato at ang mga balkonahe ay nakabitin sa tapat ng matarik na cliff. Dahil sa patuloy na pagguho ng limestone sa paglipas ng panahon, may ilang bahay na tila nakasabit sa ere kapag tinitingnan mula sa ibaba. Sa mahigit apat na siglo ng pananakop ng mga Genoese, iniwan nila ang kanilang marka sa arkitektura at layout ng bayan. Hanggang ngayon makikita pa ang Genoese Gate na dati nag-iisang daan papasok sa lungsod. Isa sa mga pinaka-iconic na view dito ay ang King of Aragon Stairway, isang matarik na hagdang bato na direktang inukit sa gilid ng cliff. Ayon sa alamat, itinayo raw ito magdamag lamang ng mga sundalong Aragon noong fourteen twenty habang nagaganap ang isang siege. Pero ayon sa mga historian, mas malamang na ginawa ito bilang daanan papunta sa isang freshwater well. Binubuo ito ng one hundred eighty-seven steps na pababa sa matarik na cliff at bawat hakbang ay may view na hindi mo malilimutan. Sa kasalukuyan, may populasyong humigit kumulang three thousand na tao sa Bonifacio at turismo ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Hindi na nakapagtataka dahil ang view ng white limestone cliff na nakatapat sa blue na dagat ng Mediterranean ay isa sa mga pinaka-photogenic sa buong France. Isang libong taon na itong nakatayo sa gilid ng dagat, ngunit hanggang ngayon nananatiling matatag, parang bayan na literal na kumakapit sa bato para mabuhay. Rocamadour, sa timog kanlurang bahagi ng France, nakatago sa gilid ng isang matarik na cliff sa Alzou River Gorge, matatagpuan ang mahiwagang nayon ng Rocamadour. Mula pa noong twelfth century, naging tanyag na ito bilang banal na lugar para sa mga pilgrim at hanggang ngayon isa pa rin ito sa mga pinaka-iconic na cliffside villages sa buong Europe. Ayon sa alamat, dito raw natagpuan ang remains ni Saint Amadour, isang hermit na nanirahan sa mga kuweba ng cliff. Dahil dito nagsimulang dumagsa ang mga mananampalataya at ang maliit na nayon ay naging sentro ng debosyon at himala. Ang disenyo ng Rocamadour ay kahanga-hanga. Nakastack ito pataas sa gilid ng bundok. Sa pinakaibabaw may isang kastilyong nagbabantay sa buong lambak. Sa gitna naman makikita ang mga chapel at sanctuary na direktang nakabaon sa bato. At sa pinakailalim isang makipot na kalsadang may mga bahay, tindahan at mga lumang gusali mula pa sa medieval period. Daan-daang taon na ang nakalipas, libo-libong pilgrims ang umaakyat dito para manalangin sa Black Madonna, isang estatwa ng Birheng Maria na gawa sa kahoy na sinasabing may himala. Mayroon ding tinatawag na Great Staircase na may two hundred sixteen steps at noon daw inaakyat ito ng mga debotong nakaluhod bilang sakripisyo. Sa kasalukuyan, kakaunti na lang ang mga permanenteng residente pero daang libong turista at pilgrims pa rin ang bumibisita taon-taon. Ang kombinasyon ng relihiyosong kasaysayan, arkitekturang nakasiksik sa bato at yun ang lambak sa ibaba ay ginagawang parang buhay na alamat ang buong lugar. Ngunit dahil sa posisyon nitong nakadikit sa gilid ng cliff, patuloy din ang laban nila sa erosyon at weathering. Ginagawa ng mga preservation experts ang lahat para mapanatili ang orihinal na hitsura ng nayon nang hindi sinisira ang likas nitong kagandahan. Sa dulo, ang Rocamador ay hindi lang basta isang bayan. Ito ay isang patunay kung paanong pananampalataya, kalikasan at arkitektura ay nagtagpo sa iisang lugar na tila umusbong mismo mula sa bato ng bundok. Castellfollit de la Roca. Sa probinsya ng Girona sa rehiyon ng Catalonia, Spain, matatagpuan ang kamangha-manghang bayan ng Castellfollit de la Roca, isang maliit na pamayanan na nakapwesto sa mismong gilid ng masikip na basalt cliff na nabuo dahil sa sinaunang pagsabog ng bulkan. Mula sa malayo, para itong bayan na nakatayo sa ibabaw ng isang napakanipis na bato na tila isang maling hakbang lang ay diretso na sa cliff. Ang buong lugar ay humigit kumulang isang kilometro ang haba, habang ang cliff na kinatitirikan nito ay may taas na fifty meters. Nabuo ito libo-libong taon na ang nakalipas mula sa pagsasanib ng dalawang lava flow na kalaunan ay tumigas at naging solid basalt. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting hinukay ng dalawang ilog sa paligid ang lupa, kaya't naiwan ang mahabang rock platform na siyang kinatatayuan ng bayan ngayon. Ang pinakamatandang bahagi ng Castellfollit ay may masisikip na daanan at lumang bahay na yari mismo sa madilim na volcanic rock, kaya't halos magmukhang isang buo ang bayan at ang cliff. Ang pinakatanyag na gusali dito ay ang Church of San Salvador na matatagpuan sa pinakadulo ng bato, tila isang bantay na nagmamasid sa buong lambak. Itinayo ito noong thirteenth century at sa paglipas ng mga taon idinagdag dito ang mga elementong Gothic at iba pang modernong disenyo. Dahil sa sobrang sikip ng espasyo sa ibabaw ng bato, ang mga kalsada rito ay kasya lang sa tao o maliit na sasakyan. Sa ilang bahagi, ilang metro na lang ang pagitan ng mga bahay mula sa mismong gilid ng cliff. Sa kasalukuyan, may populasyong nasa humigit kumulang one thousand na tao lamang. Karamihan ay nagtatrabaho sa agrikultura, turismo o malapit na mga industriya. Maraming turista ang bumibisita rito upang maglakad sa makasaysayang masisikip na kalsada, ma-amaze sa view mula sa itaas ng cliff at makita ang kontrast ng itim na volcanic rock laban sa luntiang lambak sa ibaba. Upang mapanatiling ligtas, pinatatag na rin ng mga autoridad ang ilang bahagi ng bangin para sa pagiging matatag at proteksyon ng mga residente. Hanggang ngayon, nananatili itong isang buhay na halimbawa ng isang komunidad na natutong umangkop sa isang imposibleng lokasyon habang pinapanatili ang likas nitong medieval charm.
Matera. Sa timog ng Italy, sa rehiyon ng Basilicata, matatagpuan ang bayan ng Matera, isang lugar na parang direkta mong binabalikan ang sinaunang panahon. Sikat ito sa tinatawag na Sassi di Matera o mga stone dwellings na nakabaon mismo sa gilid ng cliff. Itinuturing itong isa sa pinakamatandang tuloy-tuloy na tinitirhang lugar sa buong mundo dahil may mga archaeological na ebidensyang nagpapakitang may nanirahan dito libo-libong taon na ang nakalipas. Noong una, simpleng mga kuweba lang ang tirahan ng mga tao rito, pero habang lumipas ang mga siglo, unti-unti itong pinalawak at ginawang mga bahay, simbahan at pampublikong gusali hanggang sa mabuo ang kakaibang lungsod na kalahating nakabaon sa bato. Ang Sassi ay nahahati sa dalawang distrito, Sasso Barisano at Sasso Caveoso, na binubuo ng magkakakonektang bahay, masisikip na hagdan at mga ali na parang labyrinth. Sa panahon ng Middle Ages, naging masigla ang komunidad dito. Maraming rock-hewn churches ang itinayo at pinalamutian ng mga Byzantine-style frescoes. Ngunit pagsapit ng twentieth century, nagsimula itong malugmok, masikip na tirahan, kulang sa sanitation at lumaganap ang kahirapan. Noong nineteen fifties, pinilit ng gobyerno ng Italy na ilipat ang libo-libong residente sa mas maayos na pabahay at naiwan ang Matera na halos isang ghost town. Sa mga sumunod na dekada, unti-unting binuhay muli ang bayan. Noong nineteen nineties, nagsimula ang malawakang restoration projects kung saan ginawang modernong tirahan at boutique hotels ang mga lumang kuweba habang pinapanatili ang kanilang orihinal na hitsura. Noong nineteen ninety-three, idineklara ng UNESCO ang Sassi di Matera bilang World Heritage Site dahil sa natatanging arkitektura at kasaysayan nito. At noong twenty nineteen, tinanghal ang Matera bilang European Capital of Culture na lalo pang nagpaigting sa turismo. Ngayon dumadagsa ang mga bisita mula sa iba't ibang panig ng mundo upang maranasan ang kakaibang kombinasyon ng prehistoric na kuweba at modernong pamumuhay. Lahat ng mga modernong pasilidad tulad ng kuryente, tubig at internet ay itinago ng maayos sa loob ng mga sinaunang pader para mapanatili ang hitsurang bato ng lungsod. Ang Matera ay hindi lamang isang bayan, ito ay buhay na kasaysayan, isang patunay na ang mga tao ay kayang manirahan, mabuhay at umunlad kahit sa pinakamatitinding kalagayan habang pinangangalagaan ang koneksyon sa nakaraan. Al-Hajara. Sa kabundukan ng Haras Mountains sa kanlurang bahagi ng Yemen, matatagpuan ang kahangahangang nayon ng Al-Hajara, isang sinaunang pamayanang itinayo mismo sa gilid ng matarik na bangin. Matatagpuan ito sa taas na more than two thousand two hundred meters mula sa sea level, kaya't malamig ang klima at napakahusay ng lokasyon para sa depensa noong sinaunang panahon. Itinatag noong twelfth century, naging fortified stronghold ang Al-Hajara noong medieval era. Dahil sa taas ng kinalalagyan nito, tanaw mula rito ang malalawak na lambak at bundok ng Yemen.
Ang mga bahay dito ay gawa sa lokal na bato, karaniwang umaabot ng six to seven stories na may makakapal na pader para proteksyon laban sa init at lamig. Ang mga unang palapag ay ginagamit noon bilang storage ng pagkain at kulungan ng alagang hayop habang sa itaas naman nakatira ang mga pamilya. Kung pagmamasdan mula sa malayo, parang isang malaking bato na tinubuan ng mga bahay. Dikit-dikit at magkakaugnay ang mga gusali, kaya't bumubuo sila ng parang pader na defensive sa gilid ng cliff. Noong sinaunang panahon, bahagi ito ng network ng mga fortified villages na nagsilbing proteksyon sa mga trade routes at agricultural terraces ng rehiyon. Ang mga terrace na ito ay matataas na stone-built farming platforms na nakadisenyo upang sumalo ng tubig ulan at maiwasan ang soil erosion, isang matalinong pamamaraan na ginagamit pa rin hanggang ngayon. Bagaman nananatiling tirahan ang Al-Hajjara sa kasalukuyan, bumaba na ang populasyon dahil sa kakulangan ng kabuhayan at paglipat ng mga residente sa lungsod. Noon nakakatulong ang turismo sa ekonomiya ng nayon, ngunit dahil sa kaguluhang pampulitika sa Yemen, naging mahirap na itong mapuntahan ng mga dayuhan. Sa kabila nito, nanatiling matatag ang mga bahay dahil sa tradisyonal na paraan ng pagtatayo gamit ang matitibay na bato. May kaunting modernisasyon na ngayon gaya ng limitadong kuryente at mga kalsadang dumadaan. Pero sa kabuuan, ganun pa rin ang hitsura ng nayon gaya ng mga daan-daang taon na ang nakalipas. Ang Al-Hajjara ay isang buhay na patunay ng talino ng mga sinaunang tagapagtayo at ng pagiging matatag ng mga mamamayan nito. Isang bayan na tila nakabitin sa ulap, ngunit patuloy pa ring tumitibay sa gitna ng matarik na kabundukan ng Arabian Peninsula. Positano. Kung may bayan sa buong mundo na pwedeng tawaging perpektong postcard view, iyon ay ang Positano, ang makulay na cliffside town sa Amalfi Coast ng Italy. Matatagpuan ito sa rehiyon ng Campania at literal na nakatayo sa patagilid na slope ng bundok kung saan ang mga pastel-colored houses ay tila bumabagsak pababa papunta sa dagat ng Mediterranean. Ang kasaysayan ng Positano ay umaabot pa sa panahon ng mga Romano nang magtayo ang mga mayayamang pamilya ng luxury villas sa lugar na ito. Habang tumatagal, ang maliit na pamayanang iyon ay naging isang masiglang komunidad na naipit sa pagitan ng bundok at dagat. Dahil sa matarik na lupa, hindi pantay ang pagkakabuo ng mga bahay. Bawat gusali ay nakaterrace pababa, konektado ng masisikip na hagdanan at eskinita sa halip na malalawak na kalsada. Ilan lang ang kayang pasukan ng sasakyan, kaya karamihan ng mga daan dito ay para lang sa lakaran. Ang mga bahay ay itinayo gamit ang lokal na bato at pininturahan ng maiinit na kulay tulad ng dilaw, rosas at terakota, kaya't nagbibigay ito ng napakagandang view mula sa dagat. Noong una, ang ekonomiya ng bayan ay nakaasa sa pangingisda at kalakalan sa dagat.
Dahil sa mga cliff, natural na protektado ito laban sa mga pirata noong Middle Ages. Pagsapit ng sixteenth to seventeenth centuries, umunlad ito bilang bahagi ng Amalfi Maritime Network, ngunit naging mabagal muli ang pag-unlad noong late nineteenth century nang ito'y maging isang tahimik na baryo ng mangingisda. Nagbago ang lahat noong twentieth century nang matuklasan ito ng mga artist at manunulat bilang tahimik na inspirasyon sa baybayin ng Italy. Taong nineteen fifty-three, isinulat ni John Steinbeck ang isang sanaysay na naglarawan sa Positano bilang isang panaginip na naging totoo at mula noon dinagsa na ito ng mga turista mula sa buong mundo. Sa kasalukuyan, turismo na ang pangunahing kabuhayan dito. Maraming luxury hotels, cafes at boutiques ang nakatayo sa mga hagdang daan ng bayan. Sikat din ito sa handmade sandals at magagaan na cotton clothing na tinatawag na Moda Positano. Sa paanan ng mga cliff matatagpuan ang mga tanyag na beach tulad ng Spiaggia Grande at Fornillo na naaabot lamang sa pamamagitan ng mahahabang hagdanan at paikot na daan. Mula sa mga buhanginan makikita mo ang mga makukulay na bahay na tila nakasabit sa langit, isang view na hindi malilimutan. Dahil sa lokasyon nito, patuloy ang mga hakbang laban sa landslide at erosion. At bilang bahagi ng UNESCO-listed Amalfi Coast Cultural Landscape, mahigpit na pinangangalagaan ang kalikasan at arkitektura ng lugar. Ang Positano ay nananatiling buhay na obra ng tao at kalikasan, isang bayan na nakatindig sa cliff ngunit nagbibigay ng napakatamis na view sa mga dumaraan sa dalampasigan ng Italy. Ait Ben Haddou. Sa paanan ng High Atlas Mountains sa timog ng Morocco, naroon ang makasaysayang nayon ng Ait Ben Haddou, isang sinaunang fortified village o ksar na mistulang bahagi ng bundok na kinatitirikan nito. Matatagpuan ito sa gilid ng isang ilog at kilala sa kakaibang earthen architecture, mga bahay at gusaling gawa sa pinatigas na lupa, clay at kahoy. Ayon sa kasaysayan, tinitirhan na raw ito mula pa noong eleventh century, ngunit karamihan sa mga gusali ngayon ay itinayo noong seventeenth century. Ginamit ng mga sinaunang tagapagtayo ang rammed earth technique kung saan pinipiga at ginagawang flat ang lupa hanggang tumigas na parang bato. Ang mga bahay ay karaniwang dalawa o tatlong palapag, may flat na bubong na ginagamit para patuyuin ang mga pananim. At dahil nakatayo sa gilid ng burol, ang mga bahay ay nakapahilis na parang hagdan. Kaya kapag tanaw mo mula sa malayo, para silang isang napakalaking art piece na hinubog mismo ng kalikasan. Noong unang panahon, isa itong mahalagang stopover ng mga caravan na naglalakbay sa Trans-Saharan Trade Route, nag-uugnay sa disyerto ng Sahara at lungsod ng Marrakesh. Dito nagpahinga ang mga mangangalakal na nagdadala ng ginto, asin at pampalasa. Ang lokasyon nito malapit sa ilog at bundok ay ginawang estratehikong depensa laban sa mga tulisan, habang ang taas ng kinalalagyan ay nakatulong upang madaling maprotektahan ang bayan. Ngayon kakaunti na lamang ang mga permanenteng residente rito dahil karamihan ay lumipat sa mas modernong mga bahay sa kabilang ilog.
Gayunman, may ilan pa ring pamilya na naninirahan sa loob ng pader ng sinaunang nayon at patuloy ang mga restorasyon gamit pa rin ang tradisyonal na paraan para mapanatili ang pagiging totoo ng hitsura nito. Bukod sa kasaysayan, naging sikat din ang Ait Ben Haddou bilang paboritong lokasyon ng mga pelikula. Dito kinunan ang ilang eksena ng Lawrence of Arabia, Gladiator at maging ang ilang bahagi ng Game of Thrones. Dahil dito dumami ang turista at oportunidad sa kabuhayan. Pero kasabay nito, lumaki rin ang pangangailangan sa maingat na conservation upang maprotektahan ang mga lumang istruktura laban sa damage. Ang Ait Ben Haddou ay hindi lang isang nayon sa burol. Isa itong living monument ng kasaysayan. Patunay kung paano nagsanib ang arkitektura, kalikasan at kultura upang lumikha ng isang lugar na tila tumigil ang oras. Gjirokastër. Sa timog ng Albania, matatagpuan ang bayan ng Gjirokastër na madalas tawaging The City of Stone dahil sa mga bubong na gawa sa slate at mga kalsadang bato. Ang makasaysayang sentro nito ay nakahilig sa gilid ng Drino Valley, kung saan ang mga bahay ay nakateris pababa sa ilalim ng isang malaking kastilyo na nakabantay sa tuktok ng burol. Ang unang pamayanan sa lugar ay nagsimula pa noong panahon ng sinaunang sibilisasyon, ngunit ang kasalukuyang anyo nito ay nabuo noong Ottoman period, partikular sa seventeenth to eighteenth centuries. Noon, ang mga mayayamang landlord at negosyante ay nagtayo ng malalaking tower houses, mga bahay na hindi lang tirahan kundi parang maliit na kuta. Ang ganitong disenyo ay nagbibigay proteksyon laban sa mga pag-atake at sabay na nakakatulong laban sa matinding klima ng rehiyon. Ang mga kalye ng Gjirokastër ay paikot-ikot at masikip, gawa sa bato at paakyat baba ayon sa hugis ng bundok. Dahil dito may mga bahay na ang ibaba ay nakaharap sa isang kalsada, habang ang itaas naman ay bumubuka sa ibang daan na nasa mas mataas na bahagi ng burol. Ito ang dahilan kung bakit ang buong bayan ay parang hagdang gawa sa mga bubong na bato kapag tinitingnan mula sa malayo. Sa pinakatuktok ng bayan nakatayo ang Gjirokastër Castle, isang fortress na ginamit bilang depensa, military camp at bilangguan sa iba't ibang panahon. Mula sa mga pader ng kastilyo, tanaw ang buong lambak at kabundukan. Malinaw kung bakit pinili ang lugar bilang sentrong depensa noong una. Ngayon, turismo na ang pangunahing kabuhayan dito. Maraming turista ang dumarayo upang makita ang Ottoman architecture, mga museo at mga cultural festivals na ginaganap taon-taon. Noong two thousand five, idineklara ng UNESCO ang sentro ng Gjirokastër bilang World Heritage Site dahil sa napakahusay na preserbasyon ng arkitektura at urban layout nito sa matarik na lupain. Gayunman, malaking hamon ang pagpapanatili ng mga lumang gusali, lalo na't madalas magkaroon ng lindol sa rehiyon. Kaya't may mga patuloy na proyekto upang palakasin ang mga estruktura habang pinananatiling buo ang tradisyonal na estilo. Ang Gjirokastër ay isang living museum ng bato, isang bayan na nagpapakita kung paanong ang mga tao ay nakapagpatayo ng lungsod sa bundok ng may sining, disiplina at matinding paggalang sa kasaysayan.